Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Lunes, ika-28 ng Oktubre. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Unang pagbasa, pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga Efeso. Mga kapatid, hindi na kayo dayuhan o taga ibang bansa kundi kababayan ng mga hinirang ng Diyos at kabilang sa kanyang sambayan. Kayo'y itinayo rin sa saligan ng mga apostol at mga propeta na ang batong panulukan ay si Kristo Yesus. At sa pamamagitan niya, nagkakaugnayugnay ang bawat bahagi ng gusali at nagiging isang templong banal. Dahil din sa inyong pakikipag-isa sa kanya, kayo may kasama nilang naging bahagi ng tahanan ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Laganap na sa daigdig ang kanilang mga tinig. Ang langit ay nagahayag na ang Diyos ay dakila. Malinaw na nagsasaan kung ano ang kanyang gawa bawat araw, bawat gabi, ang ulat ay walang patlang, patuloy na naguulat sa sunod na gabit araw. Laganap na sa daigdig ang kanilang mga tinig. Walang tinig o salitang ginagamit kung sa bagay at wala rin naririnig na kahit na anong ingay. Gayunpaman, sa daigdig ay laganap yawang tinig. Ang balita ay umaabot sa duluhan ng daigdig. Laganap na sa daigdig ang kanilang mga tinig. Aleluya, aleluya. Mga tapat na apostol ay nagpupuri sa puon sa langit habang panahon. Aleluya, aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong mga araw na iyon, umahon si Yesus sa isang burol. At magdamag doong nanalangin, kinaumagahan, tinawag niyang kanyang mga alagad, at pumili siya ng labindalawa sa kanila na tinawag niyang mga apostol, si Simon na pinangalanan niyang Pedro, at si Andres na kanyang kapatid, sina Santiago, Juan, Felipe, Bartolome, Mateo, Tomas, at Santiago na anak ni Alfeo, si Simon ang makabayan, si Judas na anak ni Santiago, at si Judas Iscariote na naging taksil. Bumaba si Jesus kasama sila at tumayo sa isang patag na lugar. Naroon ang marami sa kanyang mga alagad at ang napakaraming tao buhat sa Judea at Jerusalem at sa mga bayan sa baybaying dagat ng Tiro at Sidon. Pumaroon sila upang makinig sa kanya at mapagaling sa kanilang mga karamdaman. Pinagaling din niya ang mga pinahirapan ng masamang espiritu at sinikap ng lahat ng tao na mahipo siya sapagkat may taglay siyang kapangyariyang makapagpagaling ng lahat. Ang Mabuting Balita ng Panginoon Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo,